Hey, what's up, mga bro? Si Dondie nga pala. Andito nga pala tayo ngayon sa Istiraha, or it means resort dito sa Saudi Arabia. So ito yung itsura niya. Ang ganda, no? So far, ito yung pinakamagandang istiraha na napasukan ko or resort na napasukan ko. Ayan, no? Kita nyo naman, mga bro. Ang sarap ng lugar. Napakalamig dito. Oh, although tag-init na pero malamig pa rin. Tingnan nyo naman kung anong meron dyan. It's a pool. Ganda, oh. Kita nyo, nag-iba ang kulay niyan. Oh, so far talaga, ito yung napasukan ko. Kasi mga lumang istiraha, hindi ganito yung style nila. Yung swimming pool nila, makaluma. So, ito, napakalinis, napakaganda. Ayan yung loob. Napakaluwang ng loob. Oh, di ba? Kita nyo naman. So, na-invite pala ako dito sa birthday. Oh, kasama ng asawa ko. So, ayun. Ciao!